Ayan. Magandang hapon po mga divers, no. Um, ako naman pong nakabantay ngayon dito kasi um, sa akin na namang schedule. Yan. Kanina po nakababa na po yung guest namin kasi um, uh, maaga po kami natapos. Uh, bukas naman po uh, may siguro may apat kami or dalawang guest bukas, kaya yan, ako naman po ngayon nagbantay mga divers. Yan po. Dito naman po ako ngayon matutulog. Yan. Ang dami na pong bangka nakaparada dito, no. Pagkatapos sa hopping, yan. Um, parada na naman. Baka bukas may booking naman po itong mga bangka na to. Itong mga bangka na itong nakatambay dito lahat. Kaya ako, kami po, ah, nandito po ah, kami nakatambay ngayon sa tabing ano po, tulay. Yan, tulay po yan ng Maribago mga divers, yan, oh. Yan. Kaya tiis-tiis muna tayo ngayon. Yan. Ah, ayan po mga divers, no, yung iba ah, ngayon lang po nakauwi galing sa island hopping. Yan po. Isyot na bangka yan mga divers, yan. Ah, yan. Ngayon, ngayon lang po sila natapos sa kanilang hopping, no. Basta lokal mga drivers, ganito talagang oras sila matapos. Ang iba pa nga um, aabot po ng ano po, ah, alas singko or mahigit pa nun. Kaya pag Koreano yung karga nyo, pag Koreano ang karga nyo mga drivers, maaga po talaga matapos. Yan po. Ito, ah, ito po lahat nakatambay, ah, lahat to Koreano pong karga nila, diving at saka hopping. Yan po, ang dami po sa likuran, no. Yan. Maaga lang pong natapos ngayon. Kaya ako lang pong magbantay ngayon mga drivers, no. Dito naman ako matulog ngayon. Hmm. Ah, sana po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Ah, paki-follow, paki-subscribe lang po mga drivers. Um, Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan nyo po ako para matulungan ko rin ang pamilya ko mga drivers. Ayan. Ayan po. Kulang naman ngayon. Ah, dito naman ako matulog mamaya, mamayang gabi. Daming lamok dito mga drivers. Yan. Dami na nakatambay dito sa ilalim. Dito na part mga drivers, ah, mababaw na po to. Yan, oh.
Ang daming hotel dito sa likuran ko mga divers yan. At saka yung uh, kubo na yan mga divers, parang kubo. Um, yan po ang sasakyan sa mga free dive po mga divers. Yung sumisib ng malalim na walang ginamit na tangki po. Yan po ginamit nila. Yan po ang pang free dive po mga divers. Yan. Kaya um, pagkatapos namin nag tamba, uh, plaster dito, tapos sila naman nasunod sa amin. Yan. Pang free dive po yan mga divers. Yan o. Ang dami pang naligo ngayon mga divers. Uh. Sa agro ka do? Di uban na nimo? Ha? Ah, wasilaw. Wasilaw yung ubanan? Ha? Sa? Manaw. Ayan. Ah. Huh. Sarap ng panahon ngayon. Sobrang linaw po.
Salamat.
Yan, grabe naman po tong big boss na to mga divers. Kahit um, hapon. Kahit hapon no, may diving pa po sila. Yan, no. Big boss po yan na dive shop mga divers. Kahit hapon na po no, may diving pa po sila. Yan. Kaya thank you, thank you for watching mga divers.